Sa phone niya.
Ah, ah.
Ay, may gulay.
Kaya na. O, yung mga nakapula. Kayo, mga anak kayo, kayo.
Ah, tayo, tayo. O, sino pwedeng mag-ano?
Yung ano muna, yung mga naka, naka-uniform muna.
Ba, sila muna ang kaka, ha?
Nakapink daw. Nakapink muna.
Naka-pink, naka-pink.
O, sino pwedeng mag-ano?
Yung daw nakapink, sino pwedeng mag-picture? Ate, kaya?
Ah, kasi kakain muna sila, bunso.
Ah, nakain muna pala.
Ito, ah, lahat daw ng nakapink.
Ito po.
Dito isa, dito isa. Harap, harapan lang.
Isa pa po. Nakapink! Ito mga nakapink. Yung naka, yung nakapink.
Yung magpa-pink. Naka-pink.
Yung nakapink.
Okay, smile!
Sa camera ko.
Ito tatay, ayaw nilang hawakan.
Sino?
Inaabot ko.
Ay, <laughs> sige po. Isa pa po.
Ay, smile.
Smile.
One, two, ready, sing.
One, two, three.
Ayan. Bunso, dito na.
Okay lang kami.
Saan ba muna natin sa mga bata? Kaya, ano ba sa Pwede lahat kasi kung sa kanya bata, sa kanya kanya sa
Dapat kasama si
Dito ka, dito, dito.
Hoy, sa gitna si Bunso.
Oo, oh, sino, sino ba? Ilan ba mga apat?
Dapat dito yung lamesa niya.
Sino makalapit sa natin ako?
Ayun, dito.
Lahat, lahat? Dito, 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 dito.
Bakit may ganyan?
Dito ka kayo.
Lobat na ako.
Dala ko
Tay, ba't ganun ang
Kain na, kain na, kain na, kain na, kain na, kain na.
Okay.
Dasalan muna.
Okay.
Dasal muna. Ay,
Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa gabing ito ay kami muli po pinagsama-sama upang pagsaluhan, Panginoon, ang pagkain na inihanda upang marami po salamat, Panginoon, sa lahat po nag-prepare ng pagkain ito at biyayaan po sila ng mahabang buhay at ilayo sa anumang sakit, Panginoon, ganun sa kanilang mga pamilya, Panginoon. Marami din po salamat, Panginoon, sa mga tao nandito, sa lahat ng mga kapuso nandito, Panginoon, na nagbigay po ng uh, effort para po kami kasama-sama upang uh, uh, isagawa po namin ang programa ng K K K, Panginoon. Maraming po salamat sa buhay na binibigay at buhay ni Kuya G Bunso at ang sa kanilang mga pamilya, Panginoon, na patuloy po ang buhay na pagpapala ibigay mo sa kanila, Panginoon. Ganito po sa akin, sa aking kaarawan, Panginoon, na sana po ibigyan mo pa ng maraming uh, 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 taon at uh, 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 pagpalain sa kalusugan at ganoon din po ang lahat ng kapuso nandito. Maraming po salamat, Panginoon. Ang pagkain po ito, Panginoon, ipaspas namin po alisin po masamang elemento at magdulot po sa amin ng kaayos-ayusan. Maraming maraming po salamat, Panginoon. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat po po, aming tinataas sa pangalan po ng iyong anak na Jesus. Sa lahat po magsabi ng
Amen.
Okay.
Let's eat.
Para makano na tayo.
Miss Kay, halika na. Ay, thank you po. Ayos. Kuha na lang natin sa...
Kain na, Bunso.
Sis, oh.
Chicken chicken muna, uuwi lang kami. Aalis na kami.
Ay, aalis na kayo?
Bunso, kumain ka muna.
So, ito yung sponsor ng today's video natin. Anong group niyo, ate?
Kain, kain, kain.
Team Bila Balanghoy.
Anong gusto mo, Bunso?
Balanghoy.
Ay, kamote mo.
Lumpia sariwa.
Kain na, kain na, kain na. Parang may something ano na, smell na.
Hindi, ano lang yan, repolyo.
Masarap yung pansit. Bihon.
Ano yung uh, sotanghon?
Kaya masarap ito. Ganito po.
Sotanghon.
Ito ang gusto kong so pansit.
Ah, sotanghon.
Sotanghon.
Mm.
Sana magustuhan mo.
Parang may iba naman.
Kain kayo.
Deserve talaga ni Bunso.
At ito ang gusto ko.
Ayan. Tayo, ito ang ano, oh, sauce.
Ano yan, lumpia?
Lumpiang sariwa. May sausawan to. Sabawan.
Ano, chicken asado.
May chicken asado dyan.
Ito, ito, ito.
Tita, di ba ito yung ginawa mo?
Yes.
Ayun, meatballs, ano yun? Ah, sweet and sour meatballs.
Gawa mo. Alin luto mo?
One,
Paborito ko din ito. Totoong buhay, oo. Totoong buhay.
Favorite mo yan.
Hindi, direct.
Favorite ko yung pasta.
Anuhan na lang siya, bigyan na lang.
Spaghetti at saka ito.
Talaga. Kaya nga sabi ko, ah, pinapanood ko yung video niya.
Albert, bigyan mo nga si ano, si six-footer natin.
Yan, bacon.
Kinuha.
Wow, masarap.
Kalahati lang lahat.
Thank you.
Kain ka, Bunso. Mm.
Thank you sa effort.
Ano to, baboy?
Baboy, pork.
Pansit.
Mamaya na tayo mag, ano, magpa,
Sige lang.
Masarap.
Ito?
Kain muna kayo, kain muna kayo.
Kapampangan yung ano nito,
Hindi.
Uy!
nagluto.
Yes.
Ito manok.
Wow.
Tita.
Chicken na manok, kung naman chicken.
Chicken asado.
Eh, hindi yan, ate. Para yan dyan.
Ay, ano yan?
Mm.
Doon, nandun sa side niya.
Eto ang, ay maglagay ka dyan ng ano, oh, sa kabila dyan.
Barbecue yung nilagay.
Kunti lang.
Ay, masarap to.
Kunti lang daw. Ulit na bituka nun.
Ano yan, lumpia? Masarap yan.
Pwede na yan.
Lahat masarap.
Lahat ay masarap.
Hindi natin ang pansit.
Kain kayo. Eva.
Ayun.
Sis, kain.
Ay, bihon pala yung bihon na
Yeah, I'm here.
Para siyang ano eh, yung ano bang mama.
Ayaw mo nito? Lumpia.
Bang iyan?
Hindi, di, di, di siya bihon eh.
Bihon?
Iba yung,
Bihon yan pag walang sagon.
iba yung, Ay, kutsara po ito, kutsara ni Bunso, pasuyo mama, kutsara.
Ito, ito.
Ito yung pan. Ano na?
Oo nga.
Ano?
Mami, fix it for me, Mami.
<laughs>
Ay, yung ano, yung bata kumain.
Thank you.
Ano to? All chicken lang to?
Yan na, na pinabigyan ko.
Ano? Oo, oh, yung bata.
Oo.
Hindi ako kumakain ng pork kasi.
Okay na sa niya to?
Thank you. O, the, the,
Chicken lahat-lahat yan.
Yan,
Walang ano,
the other one, ano lang, shrimp.
kulang-kulang.
walang ano yan.
Ah, okay.
Red, yung anak mo.
Ayun, shrimp lang yun. Yung malaki.
Bigla ako nagkaanak dito ah.
Nagkaanak.
Walang pork yan. Di ako na.
Yun, si ano.
Ay, thank you.
Ang sarap ng ano, ng pansit.
Ay, pwede to, direct, walang pork.
Oo.
Chicken lahat.
Yan.
Very nice.
Gamitin na lang natin ito para serving, serving spoon.
Ay, sorry, sorry, Sarap ng chicken kaya na kumuha ka dito. Ang dami ko na
Hindi, hindi, ito na lang, ito na. Okay na.
Pagka, pagka,
May kumuha pa po.
Pagka Ate Mercy luto, masarap.
May kumukuha pa kasi kaya hindi ako
Ate Mercy, pag Ate Mercy luto, masarap.
Ah. Hindi, pat, kahit kay Charm, masarap ang pansit ni Charm.
Ano yan? Ah, Sotanghon.
Kanino tong Sino tong nagluto nito? Parang ang sarap.
Si Charm.
Ayun, sweet and sour.
Mm, yan.
Ano yan?
Kumain ako ng marami. Thank you.
Thank you. Sis, kain na.
Pinaghalo-halo ko na, Charm.
Okay lang.
Ganyan talaga ako kumain.
Kanina, bago umalis ano, kumain muna.
Ha?
Si Big Mac kumain kanina bago umalis. Dukot-dukot lang siya. Bago umalis. Si Big Mac.
Meron pa tayong napkin? Ayun.
Okay.
Mga po, kain ka na po.
Pino ko naman.
Kain lang.
Ano ba ka? May ano doon na rin yung plastic na ano.
Teka, kailangan pa ng ano, ng ano, plates.
Ay, ito pala.
Eto, eto.
Ito pala. Sorry. Pengi ako isa. Thank you.
May nalaglag na lumpia.
Saka si Kuya.
Ah, yung pansit.
Dito po sa mesa.
Pwede ba? Sige lang po. Kuha na po. Kuha na po. Akala ko nga, thirty katao.
Hmm? Wala tayong ice road?
Kain, hindi pwede hindi kumain. Ang pagkain para sa lahat.
Bit-bit ako.
Walang laman. Bawal tanggihan ang pagkain.
May dala
Wala naman yung ano mo. Pinggan.
Si Lola.
Lola, nasaan ka? Kain?
Kailangan ng baso.
Sa ating T R C B pala.
Ay, wala tayong tubig.
Meron na
Buti na lang din kasi para madali tayo makapunta.
Tulong sa atin kasi.
Ayun, sa ilalim, oh.
M T R C B.
Wala lang tayong laman.
Kasi sa
Huwag kayo mag-alala, hindi taga-kabila mga yan. Para i-issue ha. Puro sila issue.
Kain kayo, kain, kain.
Wala magkano sa issue ah.
Dito tayo sa ating kapuso.
Ay, oo nga, sarap ng chicken.
No, love and respect, di ba? Ang sarap ng ganun, di ba? Positibo tayo. Tingnan, nakikita Nagkakaisa.
Ano yung chicken?